The legend sa larangan ng boxing na si Manny Pacquiao nagbigay ng pahayag tungkol dun sa napapabalitang maaalis or tatanggalin ang boxing sa 2028 Olympics. Pero bago ang lahat, isa munang maganda at mapayapang oras sa mga all. Si The Legend Manny Pacquiao ay nagpahayag tungkol dun sa napapabalitang tatanggalin daw ang boxing sa darating na 2028 Olympics. Eh, parang hindi yata magandang balita pagka ganon. Pero pakinggan natin ang pahayag ni The Legend Manny Pacquiao. Sir Manny, totoo ba ang balita na tatanggalin o hindi na isasama ang boxing sa darating na 2028 Olympics? Ano po ang inyong reaksyon tungkol dito?
Ano na itong boxing eh, institution mula pa noon, matagal na itong sports eh, itong boxing. So, mahirap na siguro matanggal yun, no? Ang boxing.
Ano po ang inyong mga naging plano o mga hakbang para ito ay hindi matanggal sa darating na 2028 Olympics? Meron na ba kayong mga ginagawang hakbang tungkol dito?
Oh, tutulong naman ako sa abot ng makakaya kung ano maitulong ko para nandiyan palagi yung boxing sa Olympics.
Tungkol naman po kay Eumir Marcial, ano po ang inyong word of advice and support para sa kanya?
All out support tayo kay Marcial dahil yan ay karangalan ng ating bansa na may makapag-participate doon sa Olympics.
Kayo naman po sir, ano po ang inyong plano sa darating na Olympics? May update na po ba?
Wala pa kaming update na natatanggap sa kanila, but I'm just waiting for the approval of the Olympics Committee na payagan tayo.
May tsansa po ba na magkakaroon kayo ng fight ni Mayweather?
We're on negotiation right now, but we will announce it if matuloy yan.
Ayan po, no? Yan ang pahayag ni The Legend Manny Pacquiao tungkol dito sa napapabalitang maaari daw tanggalin ang boxing sa 2028 Olympics. Naku, sayang naman yan dahil isa ito sa nagdadala ng mga medalya, no, sa bansa natin. Kaya sana naman ay hindi yan matutuloy ang pagtanggal. At napakagandang sports ito, no? Maraming salamat muli sa inyong panonood at suporta sa aking maliit na channel. Pagpalain nawa ang bawat isa. God bless everyone.